Alright mga idol, good morning. Uh, ito na yung sinitapan namin dito sa Pilar High. Ali, Matcam. Ito na yung setup namin mga idol. Oh. Ito yung bago nating assemble na mono stand na pang linare. Ginamit na natin mga idol. Sa, sa kabila din yung isa, stereo siya. Tsaka bali, eh, anim na moving head lang ang gamit natin mga idol. Tsaka dalawang monitor na plastic speaker dyan sa stage. Tsaka apat na backdrop na L P zero zero one. Tsaka bali dito sa likuran may tagwalo tayong naka-stand na L P zero zero one. Yan. Bali tag-anim, bali sixteen mga idol. Yan ang setup natin dito ngayon sa Matcam. Yan. Bali, sound check natin mga idol ng kaunti. Ito ang dala nating amplifier mga idol. Lahat yan D I Y. Yan mga idol. Sound check natin. Yun lang mga idol, hanggang dito lang ating video. Baka nakaabot kayo sa video na to, huwag naman kalimot mag-follow, like, and share sa ating page sa G N G Audio and Lights. Maraming maraming salamat sa panonood.